Kabilang sa mga pinakababantayan ng mga kinaukulan tuwing rainy season ang level ng tubig sa Pampanga River. Ang pag-apaw kasi nito ang karaniwang sanhi ng pagbaha sa mga barangay sa San Simon at iba pang mga bayan sa Pampanga at maging sa Bulacan. Sa exclusive interview ng C L T V thirty-six News kay Engineer Jerry Fano, ang project manager ng Unified Project Management Office Flood Management Cluster ng D P W H, ipinaliwanag niyang may mga pagkakataon na hindi na kaya ng ilog na i-accommodate ang volume ng tubig na napupunta rito.
Station o ang relocation ng kay Thompson ng seventy-four ata nandito na sa portion na to. So hindi
In short, overloaded daw.
Ito po ang existing condition ng Pampanga. Though we have, uh, we Pampanga is very wide river, eh most of it are undiked, wala pa pong dike. So pag tumaas ang tubig baha coming from Nueva Ecija, ito po ay dumidiretso sa Bulacan side at saka sa uh, Pampanga side.
Dagdag pa ng eksperto, may mga pangangailangan para magtayo ng karagdagang dike para makontrol ang daraanan ng tubig.
Ano po itsura ng mga dikes na gagawin natin? Ito po ang existing na dike ng Pampanga River. But what we can do is to actually widen in some portions na kung saan we can allow uh, room for the river. We allow flood water from the main river to go outside, but it is uh, safe through a main dike. So merong primary and secondary dike. And we allow, because sometimes we, the concept of room for the river is important because uh, talaga napakalaki ng flood.
Ayon pa sa D P W H, ang porsyon pa lamang ng Pampanga River sa area ng Masantol o yung bahagi ng ilog na nasa bukana ng Manila Bay ang natayuan ng dike. Ito yung tinatawag na Pampanga Delta Phase one na fifteen kilometers lamang ang haba.
So this is the actually the roadmap, the overall map of uh, D P W H strategy in addressing flooding in Pampanga. Ito po yung Pampanga Delta Phase one. Isipin po natin that Pampanga is around two hundred kilometers. Ang nagawa po is around fifteen kilometers lang. So from here, and the remaining hindi na po siya dike. Ibig sabihin walang dike. So flood water going, this is the upstream, pababa po ito, papunta ng Manila Bay. From the upstream, flood water just goes anywhere it wants kasi nga, based on the topography, hindi pa po siya dike, wala pa pong uh, uh, diking.
Batay sa disenyo ng Pampanga Delta Phase two, maglalagay ng check gate upang ma-divert ang porsyon ng tubig mula Bulacan na bumabagsak sa Candaba Swamp.
Pampanga Delta Development Phase two, yung Candaba Swamp po is we will divert the flow. Magkakaroon po rito ng, ng check so that uh, the flood water from Bulacan, dadalhin po natin sa Candaba and it will be uh, flowed into Pampanga River. So dalawa po yan. Uh, for the province of Bulacan, part of it will be uh, diverted to Candaba and most of it will be flowed into Labangan Channel para magamit naman po natin yung Labangan Channel.
Ipinaliwanag din ni Fano ang isa sa mga big ticket projects na Central Luzon Pampanga River Floodway Project.
A new project concept called Central Luzon Pampanga River Floodway Project. This is a big ticket project, a new project that will be constructed uh, from the downstream of uh, Pasac River, Pampanga, going to MacArthur Highway to connect into uh, Abacan River and Rio Chico. The idea here is, hindi na po natin padadaanin yung Abacan River and Rio Chico River to go into Pampanga River. We will make a new river system, and this is the ambitious uh, uh, Pampanga Delta, uh, Central Luzon, Pampanga River Floodway Project.
Target daw ngayon ng D P W H na magdagdag ng mga river channel upang mapabilis ang pagbaba ng tubig, lalo na't problema ngayon ang mga makikitid na drainage system na hindi kayang sumalo sa malaking volume ng ulan. Paulo G. Santos, C L T V News.